Care Modesty dapat dito tayo.
Ay, ano ba?
Care and Modesty na lang.
Okay na to? Revelation 10, verse 1. Sabi dito, at nakita ko ang ibang malakas na anghel na nanaog na mula sa langit na nagbibihisan ng isang alapaap at ang bahaghari ay nasa kanyang ulo at ang kanyang mukha ay gaya ng araw at ang kanyang mga paa ay gaya ng mga haliging apoy.
Tuloy. Tulad nun.
Isa.
Diba sabi dito may angel?
Pag kay Ate Jelay na, iba na yung...
Drawing na lang ako.
Hindi na idudugtong dyan.
Basta yan, tapos may hawak siya. Nakalagay dito, di ba sabi may clouds. Tapos dito,
Rainbow.
rainbow. Tapos, sa verse 2, at may isang maliit na aklat na bukas sa kanyang kamay, at itinungtong ang kanyang kanang paa sa dagat at ang kanyang kanyang kaliwa ay sa lupa. Sabi dito may hawak siyang book. Open book. Tapos yung kanan niya, nasa sea. Tapos ito, sa earth. Itong sea, ito yung mga Gentiles. Tapos ito yung mga Jew. Yan.
Napakaliwanag.
Tapos, at may sumigaw na malakas na tinig na gaya ng leon na umungal.
Ganyan na din ako, di ba pa? Yung ito, oh.
At pagkasigaw niya ay may pitong kulog na umugong. At pagkaugong ng pitong kulog ay isusulat ko sana at narinig ko ang isang tinig na mula sa langit na nagsabi, tatakan mo ang mga bagay na sinalita ng pitong kulog at huwag mong isulat. Sabi sa verse 4, dapat isusulat ni John yung nakita niya, pero hindi sa kanya pinasulat, imbes na na pinatatakan sa kanya. Ibig sabihin, tong book na to, sabi ni Brother dito, scroll to. Kasi sinil siya. Sabi doon, yung seven thunders, ito yung yung message.
Message. Yung seven thunders, dati ano to, seven spirit. Pero naging seven angel. Bakit siya naging seven angel? Kasi, naging seven angel siya kasi nag-ano yung Diyos. Di ba sa seven church ages? 1, 2, 3, 4, 5. Nag-ano, kailangan magkaroon ng transmitter dito sa lupa.
Ang transmitter.
Dun sa seven star. Seven star. Ibig sabihin, yung bawat isang angel, may tinuturuan silang messenger dito sa seven church ages. Bakit yung thunders is message siya? Kasi, kung aanin nyo dito sa seven church ages, bawat kapanahunan, may dala-dalang mensahe yung mga messenger na pinadala ng Diyos. So bakit thunder? Kasi thunder, ibig sabihin, hindi nila, yung mga tao sa mga kapanahunan, hindi na naiintindihan yung dala-dalang mensahe ng mga mensahero pinadala ng Diyos. So, ibig sabihin, kaya yung thunder is message. Tapos, sa atin, sa time natin ngayon, kumbaga thunder din tayo kasi may mensahe rin tayo na hindi rin maintindihan ng iba. Kaya lang,
May
ko sa isa sa apat na nilalang na buhay na nagsasalita, gaya ng tunog ng kulog, halika.
Sunod, next page. Next verse.
At tumingin ako at narito ang isang kabayong maputi at yaong nakasakay dito ay may isang usog at binibigyan siya ng isang putong at siya'y yumaong nagtatagumpay at upang magtagumpay.
Alright. So sabi doon, yung white horse, sabi doon, di ba? Ito ay sa panahon ng bride. Symbol to, sabi ni Juan, kung sino ang nakasakay. Ito yung deception. Right. Why deception? Kasi dito na pumasok yung
Sulat, sama.
Nicolaitan spirit. Ang sabi dito, di ba, yung putong sa ulo, di ba? And he went for conquering and to conquer. Ang sabi doon, ang pangalawang horse is yung red horse.
Hindi nakakalimutan nila na sarili ko.
Yun. Ang ibig sabihin ng red horse, kababasa natin sa sunod na verse, sa Tagalog.
Verse 4.
And there went out another horse that was red, and power was given to him that is sat thereon to take peace from the earth, and that they should kill one another, and there was given unto him a great sword. Alright, balik muna tayo sa white horse. Ang white horse kasi, sabi dito, di ba, wala, may bow siya, pero wala siyang arrow. Yan, kaya sinabi siyang deception.
Conquering arrow, pa.
Alright, sabi dito sa red horse, ang ibig sabihin ng red horse, di ba, may hawak siya na tabak.
Tuloy mo yung sulat.
Then sabi dito, pinapatay kasi yung mga Kristiyano dito. Ito yung persecution. Yan, persecution.
Kasi nga dugo.
Persecution. Ito yung war. Pansin natin yung persecution. Ito yung war. Yan, ito yung pinapatay yung mga Kristiyano. Then yung pangatlo, sabi dito, is yung black horse.
Gulo mo.
Mabasa natin sa next verse, sa next na verse.
Sinare mo na yun sa Wednesday.
And basahin ko verse 5.
Sige, diretso ba?
And when he had opened the third seal, I heard the third beast say, "Come and see." And I beheld, and lo, a black horse, and he that sat on him had a pair of balance in his
Alright, ito yung time ng famine or tagutom sa Diyos. Sinasabi dito. Ang ano kasi ang black horse, dito pumasok yung indulgence, spiritual na tagutom. So, ibig sabihin kasi dito na yung pumasok na yung RCC, na pinasok nila yung dogmas and creeds nila. So ito yung paniniwala sa mga santo, tsaka yung mga ibang indulgence na sinabi nila sa naka-mention. So ito yung tagutom, spiritual na tagutom.
Panahon ni ano yan, nangyari ano. Ni Jose. Nangyari yung family, no?
So yung pang-apat is yung pale horse.
Revelation 6.
Oh.
May computer kasi
So yung pale horse, kasi pale horse siya kasi ito yung pinagsama na white, red, and black. So yung pinagsama siya, ito yung death, yung kamatayan.
Anong verse?
Diretso ba?
Verse 6, And I heard a voice in the midst of the four beasts say, "A measure of wheat for a penny, and three measures of barley for a penny, and see thou hurt not the oil and the wine." Verse 7.
So ito yung kamatayan ng sa pale horse kasi nga pag pinagsama to yung white, red, and black, maging color niya is pale, di ba? So yung, bakit sinabing death? Kasi ito yung kamatayan. So yun lang.
Walang E.
Ay,
Kulang ng E.
Ah, pero ano ko to sa seven seals.
Basahin ko na ta.
Oo.
6:1, And I saw when the Lamb opened one of the seals, and I heard as it were the noise of thunder, one of the four beasts saying, Uy, come and
Come and see.
naririnig lang po siya ng
see.
1, 2, 3, 4, 7.
illustration na yan, lagi.
Ngayon lang kami nag-share ng mga ganito, tay.
Alam mo na yung gasgas na yan sa amin, hindi.
Pale horse, nine, lamb, spiritual lamb seal, seven star.
Yan. Seven Thunders. Ang Seven Thunders, makikita mo siya sa Revelation 10 verse 1. Yung Revelation 10:1, siya yung Revelation 10:1, doon nangyari yung seven blasting ng seven thunders. Ngayon, bakit thunders? Kasi ito yung thunders. Pag sinabing thunders, mensahe na hindi naintindihan. This is a message. Message siya na hindi maintindihan. Sabi niya dito, ang seven thunders na yan, di ba kung mababasa mo sa Revelation 10:1, may mighty angel doon, yung sinulat kanina ni Jelay, na mighty angel doon, yung may rainbow siya, tapos may hawak siya na, actually yung hawak niya, it is, ano, scroll yon yung hawak niya. Tapos yung paa niya nakaapak sa tubig at saka sa earth. Ngayon, sabi niya doon, bago siya nagiging star messenger, siya muna ay seven spirit. Before, dati, seven spirit siya. Ngayon, ang seven spirit na to, nag-ano siya sa seven angel. Sa seven angel. Tapos yung seven angel naman, merong transmitter sa lupa, which is yung seven star messenger. Di ba kung mababasa niyo sa Revelation 10:1, sabi niya, sa first seal pa lang, which is yung red horse na yon, yung first seal na yon, yung red horse na yon. Sabi niya, di ba sabi niya doon, come and see. Tapos sabi niya doon, 6:1, Revelation 6:1 nga.
Revelation 6:1.
Tapos sabi niya doon, di ba may nakalagay doon, utter the, seven ay, may thunders doon na nag-utter their voices.
Seven thunder utter their voice.
Opo, utter their voices. So, ibig sabihin,
Basahin mo dyan, live.
Noise of a thunder.
noise of a thunder pala. Noise of the thunder, utter their voices. So, ibig sabihin,
Walang utter their voices.
Noise of the Thunder daw.
Noise of a thunder lang.
noise of the thunder, hindi ko nabasa. Yung noise of the thunder lang. Tapos sabi doon, di ba, kung mapapansin mo, kasi yung seven thunders doon, kasabayan din siya ng ano, kasabayan din siya ng seven seal at saka yung sa seven church ages dito. Kasi di ba, yung seven thunders, ang kanyang transmitter sa lupa ay yung seven star messenger. Kasi without seven star messenger, hindi makikita yung hindi maipapahayag yung kanyang mensahe. Ngayon, sabi doon, yung narinig ko kay Kuya Lito naman, may sinabi siya doon seven blasting thunder. Sabi niya doon yung seven blasting thunders, yung fulfillment daw noon ay dito sa huli na. Sabi niya sa huli daw yung seven blasting, sabi niya. Yan.
Kay Brother Sister.
Kay Brother Lito ko to narinig kasi hindi ko rin to alam yung seven blasting pero ano.
Eh.
A yan, A.
Ay, ayan. Seven blasting thunders, dito daw po yan nangyari. Yan. Tapos sabi po doon, sabi niya, bakit siya thunders? Kung mapapansin niyo, thunders, kulog, di ba? Pag sinabing kulog, di ba, wala ka maintindihan. Mensahe yan. So, ibig sabihin, nung itong seven church ages na to, yung panahon na to na start sa Ephesian Church Age, merong mga mensahe dyan na hindi naintindihan, na yung star messenger lang yung nakapagpaliwanag niyan. Tapos, Tapos yung seven, sabi pa po doon, yung seven seal may kasabay na, ano, may sumasabay din yung seven thunders, seven church ages at saka seven star messenger, magkakasabay po sila yan.
Makinig ka na. Sumandal ka na dito.
So, ibig sabihin, bawat kapanahunan ay merong thunders dyan. Tapos, <clears throat> nasa gitna. May nakalimutan ako.
Sandal dito. Sandal.
Tapos sabi niya dito, yung mighty angel na yon, ito yung mighty angel, may rainbow siya sa ulo niya.
Tingin.
Yung drawing na lang ni Remy. Yan. Gusto ko yung drawing ni Remy nung Friday, nung Wednesday. Yan. Yan. Babae, no? Yung mighty angel. Tapos may rainbow siya dito, di ba? Rainbow.
Hindi babae, mighty angel ah.
Oo. Babae yung drawing ni Remy. Gusto ko yun eh. Tapos sabi po doon, di ba yung right, yung left foot niya, that is the Gentile and the Jew, di ba? Nakaako siya sa Gentile at saka sa Jew. Sabi niya, yung seven thunders nito, ito, di ba sabi doon mighty angel siya, hindi naman sinabi. Pero yung dala niyang attributes o dala niyang characteristic ay characteristic ng Lamb, which is si Jesus Christ, yung dala-dala niya. Pero sabi doon, sa seven seal, di ba sabi nun kay John, sabi niya, wag mong isulat, sabi doon kay John. Ang pinapasulat sa kanya, sabi niya, write them not, sabi doon, wag mong isulat, sabi kay John.
Tumingin ka na maayos. Sige, tingin ka.
Kasi sabi niya, kasi ang makapagbukas lang pala nun ng seven seal na yon, yung Lamb, sabi niya, which is si Jesus Christ yung makapagbukas nun.
Solo lang. Camera.
Tapos ano, yung angel po ba daw, sabi, meron daw po bang vocal cords? Sabi po, di ba kasi yung angel na yan na, ang angel na seven angel na to, di ba, transmitter niya sa lupa ay mga star messenger. Sabi, nagtataka ako kung wala silang vocal cords, paano sila makapag, ano, di ba? At saka, mapapansin mo bakit sa langit, nagsising, nagkumakanta sila ng masaya. So, ibig sabihin, may vocal cords ba sila o wala? Kasi di ba kung mapapansin mo, seven angel, kung sinasabi nila no vocal cords to, paano ito magta-transmit sa ano? By ano ba lang ba? By revelation? By dealing? By ano? Yun lang po yung sa akin.
Kasi kaya ako nagbi-video niyan. May ka-sharing kasi ako binibigay ko talaga. Kasi mga sharing ninyo dito, mahalaga sa kanila. Alam niyo, tinitreasure niya yung sharing.
Kaya nga. Kaya yung share natin, hindi dapat parang hula-hula lang kasi may nakamonitor din.
Ang nakakalungkot kasi, oo, ang nakakalungkot, parang tinatamad na yung tayo dun sa sharing.
Oo.
Pero ang buhay Kristiyano, sharing.
Amen, amen, amen.
Ang buhay Kristiyano, pakikipag-sharing, pagpapatunay, pagpuprove ng lahat ng bagay.
Yes.
So bakit ka matatamarin sa sharing? Bakit ka tatamad? Ayaw mo na ng mga diskusyonan. Pag kayo inayawan yung diskusyonan, lukewarm ka na. Malulukewarm ka.
Men.
So ngayon, so i-share ko. Sinasabi nyo, Revelation 10:4, ang Revelation 10:4, kaya lumabas yung itong binabanggit ninyo, may seven angel na bumaba, may mighty angel na bumaba. Bumaba yung mighty angel, pagbaba ng mighty angel, may seven thunder.
Hala, ba't hindi maliwanag?
At,
Yung seven thunder, reveal ng mighty angel ang seven thunder. O, ganun yun, di ba? The mighty angel revealed the seven thunder. Bakit? Kasi, sinabi natin, Revelation 1:1, God gave the revelation
yes.
To John.
to Jesus Christ.
Correct.
Binigay ni Kristo. Kanino binigay? The mighty angel.
At ang mighty angel,
Yung Mighty Angel na ba yan sa Revelation 10:1, isa din yon?
Tandaan nyo, si Kristo hindi bumababa hanggat, hindi siya bababa hanggat hindi natatapos yung,
correct. Hindi ma-fulfill ang 19. 19. Hanggang hindi ma-fulfill yung 19 sa
yes, Revelation 19 lang siya bababa.
Correct.
Eh, sino yung Revelation chapter 10 verse 1?
Oo.
Siya din, characteristic lang, attributes.
Hindi si Kristo yun. That's Christophany.
Attributes.
Manifestation lang ni Kristo.
Huwag na, anak, huwag anak.
Correct.
Paano? Patunay. Revelation, buksan nyo. Tingnan nyo ng maigi.
1:13.
Buksan nyo yung Bible nyo talaga.
Nak, buksan mo yung Bible. Bilisan mo, buksan mo.
Check nyo ng maayos. Yung hierarchy, yung subordination na nangyari sa Book of Revelation, paano niya ipinasa yung mensahe at makarating sa atin, at makarating kay Brother Branham na seventh angel, na siya yung transmitter sa lupa.
Tulad mo.
Hindi siya yung pwede yung angel doon sa langit eh.
Right.
Disagree ako doon. Gusto namin nanonood ng video. Ngayon, basahin nyo. Hindi yata 1:13, ano? Hanapin nyo doon. May isang katulad ng anak ng tao.
1:30.
13 po nakalagay. One like
The Son of Man.
Son of Man.
Pag sinabing like,
One like, katulad lang ng anak ng tao.
Katulad lang.
Hindi si Kristo to.
Christophany. Mighty Angel.
Katulad siya, siya ang representation ni Kristo. Ngayon, ang tanong,
Malinaw naman eh, katulad lang.
yung verse 4, sabi ko nga, reveal yung seven thunder. Ngayon, sino yung seven thunder? Hindi pa tinatanong dito, ano yung seven thunder? Ang tanong, sino yung seven thunder? Tandaan nyo, ang Book of Revelation, hindi yan chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, 6, 7, 8, hanggang 22.
Hindi yan, may chronological siya, pero may flashback, may forward siya. May future, may flashback siya, future, flashback. Hindi siya verse by verse na gano'n ang sunod mo. Magkakamali ka. So ngayon, yung 10, yung 7 thunder, sino ba yan? Hindi pa siya. Pag sinabi mong thunder, mensahe. Hindi, tanggalin mo yung 7. Pag sinabi mong thunder, di ba bago mag-thunder, may kidlat muna. May kulog, lightnings muna.
Mauna muna. Mauna muna ang ano, lightings muna.
May lightning siya.
Bago
Kidlat.
Ano yung lightnings?
kulog.
Mensahe din.
Yes.
Ano yung mensahe ng lightnings? Ang lightnings, di ba, biglaan lang.
Correct.
Pag kumidlat, liliwanag.
Liwanag. Liliwanag ng napakabilis yun.
Kailangan mong tandaan kung nasaan yung daan.
Ganon sa probinsya.
Di ba, pag biglang liliwanag, saan yung daan? Kailangan tayo bilang isang Kristiyano, hindi ka tumpik-tumpik, hindi ka petiks-petiks sa paglilingkod.
Hallelujah.
Men.
Kailangan alamin mo talaga yung saan yung daan.
Praise the Lord.
Paano mo gagawin yun? Hindi yung spoon feeding, ha? Sabi ko nga kay Sister Ann, kung i-spoon feed ko sa'yo, i-share lahat yan, hindi magkakaroon ng hunger yung puso mo na alamin yan.
Correct. Ikaw mismo talaga.
Ikaw mismo, sarili mo, alamin mo sarili mo. Kaya nga nag-sharing kami dito, si Brother Dudoy, yung dalawa ni Eric Ayana, sabi ko, magkaroon na kayo ng Berean sa puso nyo.
Bahagi ng pagtatanong.
Alamin nyo na yung mga bagay na yan. Pag nakakita ba kayo ng illustration na ganyan, nasasabi ka bang tanungin ko ano yung mga bagay na yan?
Pitin mo na.
O wala lang sa'yo yan? Pag naramdaman mo may sabi ka dyan, nagsistart na yung Berean spirit sa'yo.
Yes, right.
Pero pag wala kang pakialam dyan,
<coughs> Talaga bastos ka talaga, bastos, bastos, bastos.
umiyak ka sa Panginoon. Si John nga umiyak eh, kasi wala makapagbukas.
Alam mong nagre-record ako.
Tayo dapat umiyak. So ngayon,
Kinig ka.
Hallelujah.
punta na tayo dito.
Andun kay David ay.
Pag thunder, mensahe. Mensahe na hindi maintindihan.
<coughs> Naintindihan.
Pero bakit mensahe?
Amen.
Ngayon, dinagdagan na natin, ginawa na natin pito. Automatically, specifically, sino yan? Pansinin nyo, Revelation chapter 5. Sa Revelation chapter 5, check nyo yung Bible nyo. May makikita kayo doon, seven spirits. When he opened the book, the scroll, yung scroll na binanggit ni Sister Ann dito, yung scroll, nakaganto yan eh. Kaladlad yan. Nung inopen niya yon, mayroong seven spirits sent forth into all the earth. Check nyo yung Bible nyo, ma. Basahin mo. May seven spirit na sinugo.
Drawing mo.
Verse 6.
Verse 6, basahin mo.
Drawing mo.
And I beheld In the midst of the throne and of the four beasts and in the midst of the elders stood a lamb as it had been slain, having seven horns and seven eyes, which are the seven spirits of God sent forth into all the earth.
Dali, dali, O yung babae hindi mo pa daw. Di, wag mo sarado, anak.
Pansinin nyo, ito ang senaryo na yan. Symbols. Si Kristo pinatay, namatay. Nandun siya sa altar. Nandun siya kaharap ang Panginoon. Namatay siya. Pansinin nyo, bago lumabas yung pitong star, mayroong isinugo na pitong espiritu.
Di, wag ka mag-ano.
Meaning to say, mayroong yung seven spirit, mayroong paggagamitan. Pansinin nyo, pagdating ng baba, basahin niyo yung Revelation chapter 5. Ngayon, paano siya naging angel? Yung spirit, siyempre hindi siya magiging, kailangan niya maging mensahero. Angel means agelos, na ibig sabihin ng agelos, mensahero.
Messenger. Messenger. Messenger.
So, the seven spirits sent forth into all the earth. Nung sinend siya, gagamit siya ng seven
Nak, magulo dito. Mama.
Men.
Messenger. Seven.
messenger.
Seven men.
Seven men.
Messenger na lang, ayaw ng iba eh.
But angel, messenger din naman yun ah. Di sabi messenger din.
Pitong tao, mensahero.
The seven star messenger. Isa na doon si Brother Branham.
Talaga.
Nak, huwag mo takpan.
So ngayon, pansinin niyo, pagdating sa verse 4 ng Revelation 10, bakit hindi pinasulat?
Write them not.
Huwag kayong tumutok lang dito ah. Sabi ko nga, dito nag-start eh. Dito may starting point siya eh. Bakit hindi siya pinasulat? Specifically ah, kaya mo bang isulat ang ginagawa ni Pablo? Brother Raprap, kaya mo ba isulat yung ginagawa ng mga Kristiyano doon?
Hindi.
Lahat-lahat dito?
Kaya mo kasama kanila, kaya mo.
Ah, kaya pala hindi pinasulat kasi hindi lahat na
Sa lahat na to, mga kapatid. Pansinin nyo, when he opened the first seal, noise of a thunder. Kada church ages, may thunder. Isa lang ang thunder. Patunay yon, Revelation 6:1. May isang thunder lang kada church ages.
Ay.
Pagdating ng dulo, Revelation 10 verse 4, pito na. Yun yun, binabanggit mo, 7 blasting sun thunder. Dito lang yan magbablast sa dulo. Ang tanong, Laodicea lang ba? Hindi.
Pati tribulation, di ba?
Andun sa tribulation yan.
Nandito yung blasting ng thunder. Laodicean Church Age, sakop niya ang 7 years tribulation.
<coughs> Tribulation.
Bakit?
<coughs> 1 week left.
Konti-konti lang ng panahon na yan eh. Eh kada church age, isang ano.
1 week left.
So ngayon, doon mo yan. So kailangan natin ilagay kung saan yung sinasabi natin ang 7 blasting of thunder sa dulo ng panahon. Hindi yan dito, hindi yan sa Laodicea lang. Pwedeng Laodicea, i-apply mo kasi part ng Laodicea yung church, yung...
Hindi kasi, kaya in-apply ni Brother Lito yung sa 7 pa, kasi nga, yan sa 7 star messenger niya, pero yung ano niya, Tribulation,
Kaya nga, so ngayon, ganito, no? Napakahalaga nung ating pag-aaral na malaman natin yung itong ano na to.
kulog.
Ang tanong, itong seven spirit, which is the seven angel, nag-anoint siya ng seven messenger. Ngayon, nawala na si Brother Branham.
Sa 5-fold na.
Nasa na ang seven thunder?
Sa 5-fold.
Nasa dulo na tayo eh, 7 na. Alam nyo ba, pwede kayong thunder? Ang nakakalungkot, hindi lang natin na-exercise na kapag nagsishare pala tayo, nagiging thunder ka sa ibang tao. Magiging mensahe ka sa kanila. Ito yung talata na may vocal cord yung angel. Revelation 8:13.
8:13. And I beheld and heard an angel flying through the midst of heaven, saying with a loud voice, Woe, woe, woe to the inhabitants of the earth by reason of the other voices of the trumpet of the three angels which are yet to sound.
Ala, 3.5 year yun pa. Yung tatlong wo.
Oh, may voices daw yung angel.
Angel.
So hindi lang tao yung may boses. May boses din yung mga angel. The reason of the three angel,
Broadcasting.
<laughs> yung voices daw ng tatlong angel na hindi pa nagsasound.
<laughs> 3 ABN na.
Patunay, may vocal cord sila. Nagme-mensahe talaga yung angel. Hindi lang nagme-mensahe yung tao.
May nag-share kasi walang vocal cords daw.
Sa panahon ni Abraham.
Ang tanong nga dun eh, pansinin mo ah, yung angel kumakain.
Paano kumakain?
Eh kumain sa panahon ni Lot, kumain yung dalawang anghel.
Kasi, Inan, may kakayanan kasi silang mag-physical eh.
Yes.
Di ba?
Hindi, siyempre nagtatransform sila kasi ng angel naman.
Yun lang dagdag ko.
Yes.
Dagdag nyo rin yung, pwede nyo dagdag.
Saan nababasa yung Seven Spirit?
Basahin.
Revelation 4.
Yung sinare ni Magellan, nakalimutan niyo pa agad nung nakaraang share ni Magellan, Seven Spirit.
Revelation 4. Ay, Revelation 5 pala, 5.
Hanapin mo ate, Revelation chapter 4, may seven
Revelation 5.
5, 5, 5, 1.
spirit. Revelation chapter 5, may seven spirit.
5, 1.
Oh, last pa. Kasi si Barbara
Panghi.
Kuya pa doon?
nakaraan.
Ikaw?
So, mag-share ako ng konti.